बिल्कुल तीस हजार क्या देख रहा है वो तो थोड़ा दिमाग तो लगा, तीस हजार तो बाद में भी कर देगी छह महीने के बाद, नहीं करेगी तो छोड़ दो।
Bagong project. Ito yung ano, ah, amazing building. Ito yung ano, hallway niya. Oh, papunta ron. Malihog ko magpa-picture. Wait, magpe-picture tayo. Building. Go tayo. Maingay kasi. May nagwe-welding ngayon, no, kuya. Kanyang hallway. Bibisit lang tayo, bisita. Bibisit ng bagong, eh matagal na to, pero ongoing yung gawa. Ayan siya. Yung building na to. Ang bigat ng kamay ko. Ito, wala pang pintura. Gagawa pa lang talaga. Kita nyo yan? Hope visit. Visiting another project. Ongoing construction po yan. Oh no. Ang truck ayan oh. Kumalabog. Lakas ha. Pero masakit sa kamay. <laughs> Masakit sa kamay. Wait lang. Wait lang ah. Dito na ulit tayo. Ongoing ang ating visiting. Siya. Pangalawang building. Ongoing. Ito siya. So, lalapitan natin siya.
Ito yun yung kabila. Side, side sa side niya yan. Side. Pangatlong building. Here. Kulay green. Oh. Oh. Hindi pa natin check kung ilan, ilan yan. Pero kita nyo naman ha. Hanggang ano yan. Marami pang vacancy yan. Yan. Pangatlo pa lang yan. Ngayon, pupunta tayo sa kanilang ano. May sounds. <laughs> Ganyan, no? Wow! Ayan, nag-model si Rose Story. Siya yung model ng ano, Banilad. O, ayan ha, pupusing yan. <laughs> Thank you so much. Thank you for watching.